Takot siya hindi maubos. Tama na yan siguro. Two, four, six, seven, nine, one.
O, yun na ang nabalot guys. Ah, ayan. Ito. May lagayan pa dito para hindi na siya ano, vacant. O, di ba? Spaghetti sa atin, ilamon mo na lang. Dito, oh, lagay-lagay mo pa dyan. Kahit anong, uh, kahit hindi, ano guys, talong, pwede rin. Kaya kayo na ang mag-create. Pag sa Pilipinas, tayo na mag-create. Kung wala kayong talong, ibang ano, para uh, may mga ano lang din siya. Yeah. Creativity ba? Diba? Pero pag gutom ka ng gutom na guys, huwag ka na mag-create, create pa. Gawa ka na lang ng simple na spaghetti. Walang karne. Yun. Wala nang creativity pag gutom na guys, di ba? Then mamaya guys, lagyan pa yan ng sauce. Ilagay pa yan sa oven. Yan, lagay yan sa oven. Lagyan ng sauce mamaya. Mga ricados-ricados. Yung whipping cream. Yung ano, timplahan mo rin. Ganon. Another chapter mamaya guys sa oven. Kagandahan nito guys, na ano ka, mag, uh, magbalot ka nito. Parang budbud ba? Di ba? Parang budbud. Alam mo yung budbud? Ah, Bisaya yun. Ano, yung suman. Yung suman. Suman yun sa Tagalog, di ba? Bulubod. <laughs> <laughs> Nakulang talaga yan kaya. Ayun. Naglagay siya ng ano, tatlo, apat, two, four, six, seven. Kasya na siya dyan. Another chapter mamaya guys na.